Aling Elena.
Doon lang po. Doon lang tayo. Ma'am June. Pwede si Mayor.
Yes po.
Ano ba?
Kumusta ka na?
Ay,
Oh, 100 years ka na.
Oo.
100 years na po kayo.
Bigyan ng space, ah.
Oh. 100, 101. 101.
Salamat, Mayor.
Oh.
Bata-bata pa pala kayo.
Oh. <laughs> May asim pa.
Oo, totoo, totoo.
Oh.
Bata-bata pa.
101, so hindi siya nabigyan last year.
Ay, hindi po naaasikaso ko
Gwapo, gwapo pala si Mayor.
Oh, pero meron din sa ano ha, sa DSWD, sayang din.
Bata pa.
Yun, lakarin nyo rin. Sayang. Oh, diyan lang naman sa NCR.
Ex-kagawad din po.
Ah, ganon, kagawad.
At saka ako po ang presidente ng senior.
Oo. Oh, kuha na ba yung mga allowance?
Ay, nakuha na po. Pati si nanay ko na.
Ah, masaya. Nakuha mo na rin yung 1.5.
Yung allowance niya, nakuha na.
Oo. Yung allowance.
Bigyan niya ng room para
Dala na na.
Ayun pa yung gatas, oh. Yung pa yung insure.
Hindi masyadong didikit.
<laughs> Ayun, ayun, ayun. Oh.
Hindi pa yan.
Yeah.
Ay, maraming, maraming salamat po sa inyong lahat.
Yeah. Oh. Eh, meron ako magandang balita sa iyo dahil umabot ka ng 100.
Ay, kaya lang
101 ka na.
po.
101 na po kayo. O, di may 100,000 ka sa city government.
Opo. Opo.
Oh, nakuha mo na ba? Hindi pa.
Alin po?
Yung 100,000. Wala pa.
Di po, wala.
Eh pag may 100,000 ka, anong gagawin mo?
Marami po akong
Pagkagastusan. O ito, may 100,000 ka na.
Mayor, maraming maraming po salamat.
O, eh, ano? O, kaloob sa iyo ng syudad.
Hindi ako.
Nakakabasa pa kayo. Medyo mahina na.
Opo.
Ay, ito.
Tagalog.
Ayan, 100,000.
Ano eh?
Ayan. Oh.
Sir, naku, maraming maraming.
Ayan. <laughs>
Lumakas.
Mahulog ka.
Maraming maraming salamat po.
Oo. Oo. Ilan kayo?
Ah,
Mga anak niya?
Bali, apat po kami, eh dalawa na lang, yung iba po ay nasa yung isa po ay nasa
Apat. Abroad.
ano?
Antipolo.
Oh.
Babangon.
I love you.
Ah, I love you din po.
Babangon. Babangon na, oh. Makakabangon na.
<laughs> Biglang babangon.
Batang-bata po si Mayor, ano?
Opo. 50 na.
Gwapo pa.
Magsi-50, kalahati lang ng edad.
Gwapo, gwapo pa, Mayor.
Eh, mas maganda yung vice mayor.
Hindi ko akalain ganyan kayo kabata.
Eh,
Pero pag mayor talaga.
ikaw nang bahala dyan. Eh, mapasaya mo yung mga anak mo.
Mayor, medyo mahina po ang kanyang, yun lamang po ang kanyang diferensya.
Ako, batang-bata po si Mayor, no?
<laughs> O, mag-iingat ka, ha? Sige, mauna na ako. May isa pa akong pupuntahan na 100 years old din. Sa District 6 naman. Ha? I love you.
I love you din po so much.
Ah! Ingat ka. Oh.
Opo.
Pare, paano ko na lang, kagawad. Receive na lang. Oh. Mauna na ako. Ha?
Po.
Mauna na po ako.
Opo.
Mag-ingat po kayo. Ha?
Ay, siya. Baka walang hanggang pasalamat sa inyo.
Magpalakas ka. Ay, salamat sa Diyos.
Lalo-lalo na kay Mayor na batang-bata pala.
Okay, salamat sa Diyos.
Kasi ang ina niya, ay hindi
Happy birthday po.
Happy birthday!
siya, mahirap siya magkaroon.
<laughs>
Bagay sa City Hall din naman tayo magkikita-kita. Di ba? <laughs> Bagay. Puntahan na lang natin siya.
Sakto pala yung Hi, Vice!
Hello, guys. Oh.
Lakad na ng ating Yorme. Ayan, babagsak na yung ulan.
Shout out sa mga Usually sa motor trip lang. Hi! Hi guys! Guys! Ay, ay! Kasi
Huwag na kayo kasi.
Yes, sir!
Shoot ka dyan. Shoot ka sa banga. Gini, may sumisigaw na sa dulo.
Malayo pa.
Malayo pa. Ganyan si Yorme. Kahit looban.
Good afternoon. Ano paninda mo dyan?
Lugaw po! Lugaw!
O, pakyawin na yan, boss.
Mauubos na po.
Anong lugaw mo? Yun, oh. Arroz caldo. O, saka tokwa. Oo.
Chere!
Opo.
Thank you po.
Ang landi mo, Kim Chiu.
Pre!
Ang galit.
Sakit na nalalaman ako. Akala ko ako.
20-20 lang.
20-20 lang.
Ha? Baka may iba.
So dito na tayo mga ka-students.
Ay, hindi babalik Pogi yan. Member ng That's Entertainment yan.
Okay, dito na po tayo mga ka-students.
Nanay Selena.
Ito po yung bahay ng centenarian na dinadalaw ng aming mga viewers. Mga Reynaldo Magorsa, dala nila ating Vice Mayor Chief Atienza.
Bigyan ng space, ha? Bigyan ng space.
Ayun!
Caps, bigyan daw ng space, Caps!
Kabilang pinto, alam ni Panggi, alam ni Panggi yung kabilang pinto.
Ay, padaan si Ma'am Direk.
Kamusta kayo?
Si Ma'am Shi.
Malakas pa rin.
Ay, padaan si Direk.
Pwese,
Oscar, padami niya Oscar.
Si Direk. Ano, si Direk?
Ano sikreto?
Pagkakuha nung
Beer lang. Beer lang. Thank you. Sokpong. Nagsusokpong ka?
Hindi ko na nakuha.
Kasi yung nanay ko nagsusokpong. Bumibili pa ako sa ano, sa Pitakan.
Kasi mapad.
Aga, isa to. Tinatakan yun eh, yung bibili ka sokpong.
Sige po, lusot po.
Ilan ang anak nyo? Siyam.
Patay na yung asawa na lang.
Wala na yung mister nyo.
Isa na. Dalawa. Dalawa.
Wala na yung mister nyo.
Wala na po.
Eh di pwede kang ligawan ulit. <laughs> Nagpapaligaw ka pa. <laughs> Eh di, katabi lang niya yung motel eh. <laughs> Tatawid ka lang ay oh. Hindi, eh ito. Eh, nadali niyo na ba yung DSWD?
Yung sa national po ba?
Sa national?
Nakapag-apply na po kami pero wala pa pong feedback.
Oh, sayang. Update.
Apo. Pero sabi po nung nagpunta rito taga City Hall, ipa-follow na
Kasi sayang din.
Opo.
Oh, yun yung sa national. Oh. Eto, meron kang ano, may certificate.
Oh. Nakuha niya na may allowance niya.
Opo!
Paldong-paldo.
Nag-blow out na yan.
Ah, talaga? So, anong ginawa sa 1.5?
Lakasan daw yung 1.5 mo.
Lola, nasan yung 1.5
Pang isang case na yun.
Ha?
Eh, pinambili ko ng issue.
Ba, bumili ulit ng issue.
No, no. Ako bumili ng Ensure, kagabi lang bumili.
Sinungaling ka talaga, la.
Nakalimutan.
Eh, yung insure ko, nakuha niyo. Ubos na. Ano pa bibili mo? Beer, insure, ganyan, pag may pera ka.
Malakas magbili yan, Yorme.
Insure lang. Eh, pag may 100,000 ka, anong gagawin mo?
Ngayon hindi na.
Eh, ano ko?
Oh. Pwede yung pasyal na.
Sabi mo, babalatuhan mo kami lang.
Oh, yun oh.
1,000.
Oh. Marunong naman pala.
1,000?
Oh. Eto, galing sa ano, lungsod ng Maynila. Oh, 100,000.
Wow! Happy birthday!
Oh.
Malakas na si Lola.
Oh.
Oh.
La, check mo, 100 ba, la?
Oh, 100,000. Abangan mo yun sa ano, sa national government na eh. Meron pa doon. Oh. Pero hindi ko lang alam kung
Nakapile naman na po yun sa national.
oh. Anong gagawin natin sa 100,000?
Tatago muna.
Oo.
Hiramin mo muna yan, ha?
5K sa akin.
Hindi pwedeng utangin to.
<laughs> Kala nyo ha? <laughs> Matalas ano?
Hindi namin i-encash yan, bahala ka.
Ba, ano pa meron?
Ano pa siya? No? Ano sikreto pag 100 na?
Beer. Tsaka si Tanggol daw.
Si Tanggol, pinanonood nyo. Okay. Mapari si Lola. Mapari si Lola. Eh, kanina may kausap din ako, malakas pa eh. Nakahiga eh. Nung nakita 100,000, bumangon eh. Natatakot ako baka mahulog sa higa.
Mamaya na lang po.
Na-excite eh. Hindi pwede mo ipasyal mga apo mo.
Hindi ko na ho kaya ng panlalambot ng tuhod ko.
Hindi pwede mag-wheelchair para nakakapunta ka sa mall.
Nagtutukod na nga ho akong mag-ano.
Maano lang, delikado rito sa eskinita.
Oo.
Baka madausdos ka.
Tsaka lubak ho.
Oo, hindi kasi hindi pantay yung kalsada. Masaya ka pa.
Siyempre
Oh, masaya na ako. Tanggal na po yan.
Ako din, Yorme, masaya eh.
Mapapicture mo nga kami.
Picture daw, picture. Picture daw, picture.
Bye-bye. Oh.
Lola, smile! Ngiting may 100,000.
La, two joints ka daw.
<laughs> Two joints.
Two joints ka daw, la.
Guys, tara to Joyce!
Ganon, ganon. Yung tinuro ko sa'yo.
Two joints. Oh, oh. Aba, ganun?
Yung tinuro ko sa'yo. Yan.
Oh, kaya.
Yan, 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 yan. Yan.
Okay, 1, 2, 3.
Kasi hindi ba diretso ba ako? Natakot ako nung una. Cool lola eh, no? Ano pa siya eh?
Bibigay mo kay Yorme la. Asan bibigay mo kay Yorme?
May regalo ka sa akin? Oh. Pwede ko nang buksan. Kasi
Nag-ano nagsasalita.
Ano?
Dapat video lang kasi may nakalive yung si boss.
Tapos na?
Bagay sa City Hall din naman tayo magkikita-kita. Di ba? <laughs> Bagay. Puntahan na lang natin siya.
Sakto pala yun. Taga-lugar ko kayo. Taga-Tondo ako.
Saan ka sa atin?
Sa Dagupan po, lagi ko kayo nakikita. Dali na, wait.
Okay.
Thank you, Mayor. Yorme! Yorme!
Okay. Oh, mauna na ako sa inyo.
Ingat, Yorme. Bye. Yorme, bye-bye! I love you! We love you. Lahat kami.
Okay. Okay. Mauna na ako.